Ito ang aming social experiment tungkol sa nawawalang bata.
Kuya, kuya, pwede po ba anak, pwede, pwede po ba ano, pakitulong ako hanapin mga magulang ko?
Ba, sino magulang mo?
Ano po? Nawawala po kasi ako eh.
Taga saan ka?
Maynila po.
Ba, naku, ang layo mo naman. Eh, bakit ka napapunta dito?
Ano po eh, pumunta lang po kami. Hindi ko na po alam kung nasaan yung ano namin, kotse namin eh.
Ano, ta ano pangalan ng tatay mo at ng nanay mo?
Tatay ko po, ano po po. James po, tatay ko. Tapos po, pangalan po ng nanay ko, ano, Maria.
Taga saan kayo sa Maynila?
Hindi ko na po matandaan kung saan.
Ba, ang laki mo na, hindi mo alam kung saan. Halika dito sa kwan. Sa sa traffic eh. Dito ka, halika. Ay, saan kayo nagpunta at napahiwalay ka?
Hindi ko po alam eh.
Ha? Ba, doon, doon. Doon sa, sa pulis. Naku, anong po tayo ito?
Punta sa Babi.
Ate, ate, pwede po ba tulungan niyo ako hanapin mga magulang ko?
Ay, ayun, doon.
Bakit? Anong pangalan mo, Ning?
Ano po, Mary Jane.
Taga saan ka?
Taga saan ka? Taga saan?
Mani, Maynila.
Taga Maynila ka?
Oo.
Taga Maynila ka?
Bunso, ba't ka nakarating dito? Sino kasama mo?
Kuya ko po.
Nasaan kuya mo?
Aba, kayo yung hinahanap ko?
Baka yung hinahanap. Taga Laurel kay Neng, taga Laurel.
Ito yung hinahanap.
Hindi, Maynila daw.
Hindi, taga Maynila nga. Asan ang kuya mo?
Hindi ko po alam eh.
Nawala.
Hindi, nagkahiwalay sila.
Saan ka nang, saan ka nang galing?
Nasaan ang kuya?
Hindi ko po alam.
Lalaki, iba to. Taga Maynila. Kasama daw niya kuya niya.
Ay, sabi, samahan niyo sa pulis.
Samahan.
Sa pulis.
Saan pa may pulis din eh?
Doon sa pulis.
Ayun o!
Pakita muna natin baka ito yung hinahanap. Hindi.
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 Lalaki po yun.
May kasama ka, Ineng kuya? Nasaan ang kuya mo?
Hindi ko po alam.
Lalaki, dalawa lalaki.
Ha?
Hindi ko po alam.
Bakit kayo nagkahiwalay?
Hindi ko po alam.
Saan kayo, saan ka galing, Nene?
Saan ka sa Maynila, Bonso?
May, sa may sasakyan kayo?
Hindi ko na po naalala eh.
May sasakyan kayo?
Opo.
Ano sasakyan mo?
Kulay gray po.
Na ano?
Alam mo ang plate number?
Ha? Green.
Gray, gray.
Baka yan ang kuya. Ay, aray, toy! Totoo, ara!
Ayun, oh, naku.
Huwag mo bitawan to.
Hindi oh. Kanina pa po. Ah, saan ka galing, ha? Eh, kasi lang.
Ate, ate, tulungan niyo po. Pwede po ba bang hanapin yung mga magulang ko?
Bakit?
Nawawala ako eh.
Saan? Taga saan ka?
Sa, hindi ko po alam kung
Ha? Bakit?
ano.
Taga saan ka?
Hindi ko po alam.
Eh, ano, punta ka dun sa may, dun may police station dun. Dun ka magtanong. Magpatulong ka sa kanila. Ha? Pauwi na kasi kami. Nagmamadali kasi kami eh.
Ba,
Dun ha, yun yun, di ba may stoplight? Merong police station dyan ha. Dun ka pumunta ha.
Papa. Thank you po.
Mm, sige.
Ate, ate, pwede po ba tulungan niyo ako hanapin yung mga magulang ko?
Bakit?
Nawawala po ako.
Taga saan ka ba?
Sa Maynila.
Maynila, eh, paano ka? Paano namin ito matutulungan? Kilala mo ang mga magulang mo?
Anak niya?
Ha? Nawawala nga daw. Nagpapatulong.
Sino?
Baka yan ang nawawala doon.
Pa anong pangalan ng nanay mo?
Maria po.
Taga Maynila nga daw.
Maria?
Kailan ka pa nawala?
Ngayon lang po.
Ngayon lang.
Baka yun yung, saan ba? Doon sa may munisipyo?
Kasama mo magulang mo ngayon, kanina.
Opo.
Oo, eh, saan na papunta?
Hindi ko po alam.
Saan ka ba galing?
Dito lang po. Sabi po nila, hintayin ko lang daw po
Hintayin mo?
Taga saan ka ba?
Maynila.
Maynila!
Po.
Paano ka nakarating din eh?
Oo, nawawala daw siya.
Taga saan po?
Nagpapatulong. Taga Maynila daw po siya eh.
Ala, may cellphone number ka ng nanay mo?
Nanay mo? Hindi, wala mo, hindi mo alam.
Sigurado ka? Taga Maynila ka? Paano ka nakarating din eh?
Ilan taon ka na?
Ayan, oh, may cellphone dyan dala. Ano yan? Akala ko wala kang cellphone.
Sa,
Dalhin mo dun sa ano, sa, ayun o, yung nagta-traffic.
Sa police station kasi dadalhin niya sa D S W.
Eh, nandun naman.
Oo, oh, ayan kasi may cellphone ka naman pala, sabi mo wala kang
Kaya nga.
Saan po ba ang police station?
cellphone.
Ano, may
May load ka ga?
Oo, sabi niya wala daw.
police doon sa may Jollibee.
Eh, kanino yung cellphone dala mo?
sa ano ko po, sa kuya.
Sa kuya mo? O, dito. Wala. Yan na, may contact naman yata dyan. Kontakin mo. May load.
Wala po.
Walang load.
Anong number ng kuya mo?
Anong grade mo na?
Tatawagan ko.
Dali.
O sige, tignan mo number dyan na pwedeng
Akin na.
Dali, bigyan mo.
tawagan.
Akin na, tatawagan ko number ni kuya.
Ayan.
Ayun!
Ayan. Ayan.
Ah!
Thank you po. May salamat po sa panonood at pagsusuporta sa All In. At madami pa po kayong hihintayin sa aming magagawa at pranks. Nakita nyo naman, maayos na aming social experiment. Ayun lang.
At kung, at kung nagustuhan niyo tong video na to, siguraduhin niyo mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel para sa marami pang video sa future.